Eh wala kang magagawa. Ako yung masasaktan, ako yung magmamahal, hindi naman ikaw.
Talaga ba?
Oo!
Ikaw yung masaktan! Magandang umaga po, Ginang Dolino.
Magandang umaga po, Ginang Dolino. Ako po si Avril Arian Luctog at ako ay pumapanig sa Sang-ayon.
At ako naman si Mae Divine Lapining ay pumapanig sa hindi sang-ayon.
At ngayon, ang topic natin ay maaari ba nating pagsabayin ang pag-aaral at pagnonobyo?
Para sa akin ay hindi ako sumasang-ayon na ang pagsabayin ang pag-aaral at pagnonobyo. Dahil ang pagnonobyo ay isang makakasira sa iyong pag-aaral sapagkat ang pag-ibig ay maaaring maging distraksyon sa madaming kabataan ngayon.
Para sa akin ay sang-ayon ako. Marami kasing mga tao na, na nagsasabi na hindi ka na makakatapos na pag-aaral, hindi ka na makakapag-aral na mabuti dahil may boyfriend ka na, at lalong-lalo na mahirap pagsabayin yung mga salitang mag-aral ka muna, wag ka nang mag-boyfriend. Oo, batid ko naman na kailangan natin unahin yung pag-aaral. Pero maiiwasan ba natin na magkagusto sa isang tao? Siyempre hindi. Kasi sa paaralan, hindi naman natin itatanggi na mayroon kang crush or inspiration sa paaralan. Yung kukunin mong motivation in life, yung, yung gusto mo siyang makita, di ba? Hindi naman hadlang yung panonobyo sa pag-aaral. Hindi naman ito nakakasira eh. Depende yun sa tao kung hindi niya seryosohin yung pag-aaral eh. Kung meron ka namang time management na meron kang time sa kanya at meron ka ding time sa pag-aaral, hindi yun makakasagabal sa iyong pag-aaral kung marunong ka lang mag-adjust ng time mo para sa sarili mo, sa mga studies mo, at para sa boyfriend mo.
Eh, mas mabuti pa din yung wala kang nobyo kasi makafocus ka sa iyong takdang aralin mo na wala kang intindihin, kundi sarili mo o pag-aaral mo. Madami kang tungkulin kapag pumapasok ka sa isang relasyon. Kasi sa isang relasyon, ang komunikasyon ay pinakaunang gawin. Siyempre, in-update mo palagi kung okay ba siya, kung kumakain ba siya, Hi! Sus! Mai-stress ka lang! Kung wala kang nobyo, magiging peaceful ang life mo. At mag-i-enjoy ka sa sarili mo. Hindi yung binibigyan ka lang ng problema at sakit ng ulo mo, be. Tandaan mo yan.
Hindi naman yan nakakasakit ng ulo o binibigyan ka ng problema. Sa isang relasyon, normal lang naman na magkakaroon ng misunderstanding. Yung nag-aaway kayo, pero mafe-fix naman yan. At yung takot ka na mawala siya. Sa isang relasyon, dapat mayroong isang magpakumbaba at hindi palagi yung pataasan ng pride. Kasi kung palagi kayong mapapataasan ng pride, hindi yan mafe-fix, lalong lalala yung away nyo. At alam ko naman na merong mga pagdududa yung mga magulang natin sa anong pwedeng mangyari dahil mag may nobyo na tayo or partner. Nasa iyo yun kung gagawin mo ba yun or hindi. Kasi may kasabihang it's your choice eh. Kung mag- mali ba siya or tama ba siya, kung dapat mo siyang gawin or hindi.
Oh, sige. Iba-iba naman tayong mga opinyon.
Eh, maiba't iba nga tayong opinion, hindi na lang palagi sa'yo yung masusunod.
Nasa sayo yun kung hindi mo susundin yung mga sinasabi ko. Basta ako? Hmm? Hindi ako susang-ayon.
Eh, wala kang magagawa kung hindi ko susundin yung mga sinabi mo kanina. Basta ako, go lang ako.
Idi wow. Iba-iba naman tayo. Kung gusto mong masaktan, eh doon ka.
Eh, may magmo-move on naman ako eh.
Iiyak naman sa huli.
Eh, wala kang magagawa. Ako yung masasaktan. Ako yung magmamahal. Hindi naman ikaw.
Talaga ba?
Oo.
Ikaw yung masaktan.
Yes!
At iiyak-iyak ko? Hmm.
At yun lamang po. Maraming salamat.
Bye-bye!